Mga ka-Express, kung pagod ka na sa mga balita na laging kapos, laging bitin at parang walang saysay, ngayon humanda ka. Dahil sa episode na to, isang napakalaking balita ang naglanding para sa Gilas Pilipinas. Isang jackpot na pwedeng magbago ng direksyon ng ating national basketball program at magbukas ng bagong pintuan para sa mga Fil-Am players na matagal nang naghahangad na makasama sa ating national team. Oo mga ka-Express, hindi ito haka-haka. Ito ay formal na balita na nagmumula mismo sa FIBA. Isang desisyong may potensyal na baguhin ang kinabukasan ng ating basketball program, lalo na para sa darating na 2028 Los Angeles Olympics. Nitong linggo lang, tuluyang naging formal ang balitang si Cliff Hodge at Chris Banchero, dalawang matagal nang inaasam ng Gilas na maisama sa lineup, ay pwede nang maglaro bilang local players sa FIBA sanctioned tournaments. Dati kasi, kahit pa Filipino citizens na sila, hindi sila pwedeng ituring na local dahil hindi sila nakakuha ng Philippine passport bago tumungtong ng 16 years old. Isang matagal ng FIBA requirement. Pero ngayon, dahil sa bagong exemption na ipinasa ng FIBA, naging posible na maging local kung nakatira na sa Pilipinas nang hindi bababa sa 10 taon. Kaya sa wakas, matapos ang mahabang paghihintay ni Hodge at Banchero, ay opisyal ng parte ng Gilas Pool bilang locals at hindi na sila naturalized. Napakalaking development ito dahil kung titingnan natin ang basketball scene ng Pilipinas, siksik ito sa Fil-Am talent. Maraming collegiate players sa UAAP, NCAA at PBA na may dugong Pinoy, pero hindi agad nakakuha ng passport. Ibig sabihin, maraming talento ang hindi nasasali sa Gilas Pool dahil lamang sa teknikalidad. Pero dahil sa precedent na ito, na kahit wala kang passport before 16 years old, basta may 10 years residency, ay pwedeng maging local. Para nabuksan ang floodgates ng posibilidad. Isa sa mga pinakamalaking benepisyo ng rule na ito ay walang iba kundi si Ange Kouame. Kung hindi mo pa siya kilala, si Ange Kouame ay originally mula sa Ivory Coast pero dumating sa Pilipinas noong 2018 upang maglaro para sa Ateneo Blue Eagles. Sa loob ng mga taon, naging mahalagang bahagi siya ng college basketball landscape, naging UAAP MVP, naging Gilas naturalized player, at naging simbolo ng dedikasyon sa larong basketball sa ating bansa.
Pero dahil hindi siya Pinoy by blood, naging limitado ang kanyang partisipasyon bilang isang naturalized player lang. Pero dahil sa bagong ruling ng FIBA, kapag nakompleto ni Ange Kouame ang 10 years residency sa Pilipinas, pwede na rin siyang i-classify bilang local. At kailan ito mangyayari? By 2028, sakto para sa Los Angeles Olympics. Ngayong maging local na si Ange Kouame by 2028, hindi lang ito good news para sa kanya, ito ay game changer para sa buong Gilas program. At bakit? Dahil sa rule ng FIBA, ay isa lang ang pwedeng naturalized player sa lineup at kung magiging local na si Kouame, magkakaroon ng extra slot si Coach Tim Cone para pumili ng panibagong naturalized player. So isipin mo, isang towering frontline na binubuo ni Kai Sotto, AJ Edu at Ange Kouame. Lahat sila ay 6'10 pataas, athletic, bata at may international experience. Kapag nagsama-sama sa ilalim sa isang sistema, posibleng ito na ang pinakamatangkad at pinakasolid na frontline sa kasaysayan ng Gilas. Pero teka, hindi pa diyan nagtatapos ang magic ng ruling na ito. Dahil kung si Ange Kouame ay magiging local, malaya na si Coach Tim Cone na pumili ng mas batang naturalized player at hindi lang siya limitado sa matagal na niyang favorite na si Justin Brownlee. Oo, si Justin Brownlee ay mahal ng sambayanan at naging bayani sa maraming FIBA tournaments. Pero by 2028, 36 years old na siya. Hindi na guaranteed na nasa prime pa siya ng kanyang laro. Kaya hindi malayo na si Coach Tim ay maghanap ng panibagong reinforcement. At dito papasok ang isa pang exciting na posibilidad, Clarkson at Jared McCain. Si JC, alam natin kung anong klaseng scorer at leader siya sa court. Pero mas nakakakilabot isipin kung makumbinsi ng SBP ang Fil-Am NBA rookie na si Jared McCain na magsuot ng Gilas jersey. Yes, mga ka-Express, si Jared McCain ay isang legit NBA rookie na may dugong Pinoy. At kung magka-interest siyang tumapak sa international basketball bilang kinatawan ng bansa ng kanyang ina, Gilas will become a different beast. So isipin mong mabuti, Kai Sotto at AJ Edu sa ilalim, Ange Kouame bilang anchor, Jared McCain sa perimeter, Jordan Clarkson bilang spark plug o mentor. Ito ang lineup na hindi lang basta-bastang pang top 16, kundi pang top 8 o Final 4 ng Olympics.
Ilang dekada na tayong nangangarap makabalik sa Olympic spotlight, pero ngayon, realidad na siya na abot tanaw. At ang lahat ng ito ay magsimula sa isang desisyon: ang pagpayag ng FIBA na maklasify bilang local players ang mga Fil-Ams na may 10 years residency sa Pilipinas. Ang maliit na pagbabagong ito sa rules ay nagbukas ng napakalaking pinto para sa mga bagong talento at para sa mga veterano gaya ni Hodge at Banchero. At ito ay second chance na matagal na nilang inaasam. Pero higit sa lahat, ito ay pagkakataon para sa Gilas na magbuo ng pinaka-balanced, pinaka-athletic at pinaka-experienced lineup na nakita natin sa modernong panahon. At ngayong alam mo na ang full context ng balitang ito, alam mong hindi ito simpleng kwento ng eligibility. Ito ay kwento ng pagbabalik ng pag-asa, ng strategy at ng long-term vision para sa Philippine basketball. Hindi lang ito paghahanda para sa susunod na FIBA tournament. Ito ay pagpaplano para sa 2028 Olympics. At kung tuloy-tuloy ang ganitong klase ng mga balita, hindi lang natin masasaksihan ang pagsali ng Gilas Pilipinas, maaring maging saksi tayo sa kasaysayan. Ilang taon nang isinusulong ng SBP at ng mga player mismo ang karapatan nilang maging parte ng ating national team, hindi bilang dayuhan, kundi bilang tunay na anak ng bayan. At ngayong unti-unti nang nagbabago ang ihip ng hangin sa FIBA, nagsisimula nang magkabunga ang kanilang sakripisyo. Sina Cliff Hodge at Chris Banchero, ang patunay na kung ikaw ay committed sa Pilipinas, kilalanin at igagalang ka rin ng buong mundo bilang isang tunay na Pinoy. At dito sa Express Info, kami ang tulay ng balitang yan. Mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell at abangan ang susunod na update. Dahil dito sa Express Info, bawat kwento, ginulat ang mundo.